Ayan na po yung aming mga tanim na kalabasa. Ating munang uh, tatanggalan ng damo para pagkatapos niyan, aabonohan natin para hindi na makikiagaw yung damo sa abono. Nakikita nyo naman yung uh, dahon, napakasigla, malalapad. Wala pang abono yan kasi two weeks pa lang yan. Uh, yan, tsaka na namin naabonohan yan para mas tumaba pa. Ito nga pala yung mga variety na binigay ni Paring Sky. Paring Sky, ito na yung mga binigay mong uh, buto sa akin na itanim na namin sa bukid. Uh, maraming uh, salamat at uh, kahit papano nakapaglibang-libang ako at pagdating ng araw, uh, meron tayong uh, anihin. Kahit sa dahon lang at bulaklak pwede na. Ayan pala yung ating partner si Kuya Noli. Siya yung uh, taga-dilig dahil nga hindi pa tayo makapagbuhat ng tubig. Siya yung nagbubuhat at ako naman yung taga-buhos ng tubig sa mga tanim. Ayan, uh, pinagtulungan na namin tanggalin yung damo para mas mabilis. Nang sa ganon, pag inabonohan natin talagang uh, sila lang ang kakain ng uh, panpataba. Napakaganda ng tanim namin na nakakatuwang tingnan. Araw-araw nandiyan ka lang sa bukid. At uh, masaya kaming uh, ginagawa itong mga pagtatanim na to. Nakaka uh, libang, nawawala yung stress. Lalo na kung ikaw ay may nararamdaman. Dito ka lang sa kabukiran, talagang maano ka, mawawala yung stress mo. Nakatingin ka lang sa mga tanim mo. Kaya pag nakita mong maganda, talaga namang talagang matutuwa ka dahil pinaghirapan mo yan eh. Ayan. Pagdating ng araw, meron na tayong igagata at igigisang mga bulaklak ng kalabasa. Ayan, oh, napakasarap niyan. Pwede rin nating ibenta kapag uh, namunga ng marami. Yung iba, yung walang pambili, pwede natin bigyan. Ito na rin yung mga tinanim naming uh, sitaw. Isang diretso lang yan, pampadagdag din yan. Bigay din din ni Paring Sky ang mga buto na yan. Yan, gaganda, wala pang abono yan, no? Napakasigla dahil maganda yung araw, laging nadidiligan. Yan, mas maganda talaga pag nadidiligan ha, para sumigla. Yan. Uh, baybayan po natin yung mga susunod na vlog, lalo na pag namunga. Uh, papakita ko sa inyo.
Yan. Okay, hanggang dito na lang. Kape muna tayo habang uh, nagpapahinga, nakatingin sa bukid. Maraming salamat po sa pagsubaybay. God bless po.